Ayan, ito na yung mga mare. Ito na yung finished product. Oh, finished product. O, oh, diba, nangingisip na mare ngam na ramanday ito, eh, for sure. <laughs> diba? diba, di ko na nga rin ang... nangisip, isot na imas. Guys, for today's video is, eto, nagtakat kami ti Gubo. Hello, mga kumare. Kumare kong tunay, ni na Marie. <laughs> Hello mga mare. Agrami nak tamat iti page ko nga padyan ng ari. Ani? Hmm. Nasang kanin. Sukat ko, may. Ayok. Hmm. Supila naman ata itong bato na itis. Yan o oh, itakip mo, ayan perfect perfect. ganon kado tagburo mother kita Jane okay. hi <laughs> virgin virgin yeah. number 19 Ala, hindi nakikisama atang panahon sa amin, guys. Over. Pero kakatapos lang ng ulan, guys. Ganito ang ginagawa namin para makakuha na. Anak ah. Hindi. Ay! Sa taga. Malalim na dyan, mother. Mother. Mal. Okay, finished product Number 69 Oh my God, guys Balik Mother, sabukin epek lang <laughs> Ang lamig sa loob, di ba, mother? Mother, mas malalim din dyan. Yeah. Kuya?

I'm gonna experience. Unang huli. Oh, ang dami! Ang dami guys. Mm-mm. 68 da. <laughs> kita bakat dapat ay nagdakay. Nangyayon agimas. Maka 69. Daga, <laughs> kahit ah. mo baliktad. Haan nga, haan nga tanga itong nagsasay? Experiensyado, ah. Daita. Adot ka ba nasa na-daitan, Andrea? na, ah. Nii. <laughs> <Ay. Ay. laughs> I'm sorry, it's the first time <laughs> we're going to, ano, oh experience. <laughs> first time kong <laughs> <to> ma-experience <my> <laughs> <laughs> yung ganito, guys. Sorry, guys. rin pala. Oh my God, hindi okay. ka malay papatangad. <laughs> ang mga ang mga ignorant first <laughs> day ko kasi guys <laughs> ala laking aw away ako pero hangpo na bad padas na gitu yung ibi kala po mag isa lang si Ethel marami pala si kapat oo oh, oh. ipinanganak ako ni Ethel buba <laughs> oh my god now I know at least I've learned <laughs> There's the other one. <laughs> We almost left na. Ga po kini Marites. Kasi yan tagi pakat tigubo for the first time in history. Now I know. Balik siya. Yung buntot sa baba. It's di pala. Oh. Uh, Kasi tagisangat sangat gaya. Guys. <laughs> nice. Tapos balik tado ng Ryan. Ay, may nakukulog siya. Gunner ni Pala. May nakukulog siya. Kulap Hindi ko man lang alam. my gosh! Okay, guys. Let's go. Let's go. Up to all. Ah, sige. Eddie boy, sa nga ito yung day to yung kuha. Impact mo. Kitantay man na nakarga na. Ah! i Iherso mo, be. Ano na, only two. Ah!

Oda nga talaga. nga inap-up tayo. Ado, pai? Natural. Gusto mga kumari. for today's video. <manyan> ala alat na. Charot. Kung nag-perfect mo lang ka dumutog na na adyo ka ni Tita Dona. Ay na inaasab. In, Ang kanagang sangat ano? Sola? Day ni ate. At Ad adupay, Ad pa At na -adupay. Na, -adupay na day in na po <laughs> Sola, Rason. Overall! Overall champion! Ganito sila kang iimas at kalalaki. Ano Ayan, ito na yung mga mare. Ito na yung finished product. Oh, finished product. O, oh, ba diba? Nangingisip na mare ngam na naramanda ito eh, for sure. Di mm -hmm. Diba? Parang... Di ko natin ang arungan. Isot na Isot na imas. Uh -huh. Eme. Maglangan tala is off. Fresh na fresh. Fresh na fresh. Like me. <laughs>